Konnichiwa mga ka-Ekoks, sa mga naghahanap po ng agency, papunta po dito sa Japan po, no. Ito po ang aking agency po. Ang Bison Management Corporation po. Located po sila sa Makati, no? Uh, pwede po nyo po silang i-search sa Google Map po, no? Eh, lalabas po yung location po ng agency. Pwede po kayong mag-walk-in doon sa opisina po ng Bison Agency po, or di kaya bumisita kayo sa kanilang page at mag-message kayo sa kanila. Ako po ay isang taga Compostela, Davao de Oro po, no. Pero ngayon po, no, is nandito na po ako sa Japan. Sa pag-aaral po naman ng Nihongo, no, is dyan po ako sa Davao po, no, sa Guerrero po. Uh, pangalan po ng Japanese uh, school ko po, no, is Inaho Japanese Language School po. Dyan po malapit sa Davao, uh, Gaisano Davao po, no. Uh, located po sila sa third floor, um, Seven Flower Building po, along Guerrero Street po, no. Sa mga gusto pong mag-inquire po, no, sa sa pag-aaral po ng Nihongo is pwede po kayong mag-walk-in doon or di kaya mag-message kayo sa page ng Inaho or may cellphone number po sila, no. Kung taga Davao naman po kayo, it's better na puntahan nyo po ang school. Kung malayo naman po kayo, it's better na i-contact nyo na lang po sa page or may cellphone number naman po sila. Sa kabutihang palad po is nung nag-aaral po ako dyan is libre po, no. So wala pong bayad nung nag-aaral po ako dun sa aking eskwelahan po, no. So dito naman mga ka-Ekoks, back to our Yasumi vlog po, no. So nandito po kami sa Komaki Castle po, no. Malapit po dito sa aming apartment, siguro mga ten to fifteen minutes lang po yung pagbabike namin galing Apato hanggang dito po sa Komaki Castle po. So ngayon mga ka-Ekoks is nandito po kami sa baba po po, no. Kasi yung Komaki Castle is nasa, nasa itaas po ng uh, bundok po na ito. So may moderate hiking po tayo na magaganap po dito, no. Uh, papunta po sa itaas po ng Komaki Mountain po. So galing po kami sa baba mga ka-Ekoks, no. So ngayon is papaakyat na po kami patungo doon. Almost fifteen to twenty minutes siguro ang lakaran mga ka-Ekoks, no, patungo po sa taas. Depende na lang po kung gaano po kayo kabilis maglakad po, no. Pero sa situation po namin mga ka-Ekoks, no, is first time po namin na makaakyat dito. So sinulit po namin ang bawat area po na aming madadaanan po dito sa Komaki Castle po. So dito mga ka-Ekoks, no, na papunta po kami sa taas is meron po kaming nadaanan na Torii Gate. So yun po is nakapag-take po kami ng picture at saka video doon.
Hapon na po kami pumunta dito mga ka-Ekoks, no, kasi sobra pong init po dito kapag tanghali po ng tapat, no. Almost pumapalo po ng thirty-eight to thirty-nine degrees po, no. Kaya hapon na po kami pumunta dito kasi hindi na masyadong mainit, no. So ngayon pong mga oras siguro na ito, almost five, alas singko na or mga alas kwatro na siguro kami pumunta dito. Maganda dito mga ka-Ekoks, no, kasi puro mga puno yung madadaanan mo dito patungo sa Komaki Castle po, no. Tsaka maganda din dito na maglakad-lakad, tapos may nakikita din kami dito mga ka-Ekoks na may nagja-jogging po, no, na mga Hapon po. Tsaka may mga matatanda din dito mga ka-Ekoks na umaakyat po dito sa Komaki po, no. So yan na po mga ka-Ekoks, no, nakikita na po natin yung Komaki Castle po, no, nandyan po sa itaas. So napakaganda po ng castle po na dito mga ka-Ekoks. Tsaka napakaganda po talaga ng view po dito mga ka-Ekoks, no. Makikita mo talaga buong city ng Nagoya po, no. Ah, este, ah, lungsod po talaga ng Komaki po. Ah, parang dyan lang po sa Davao Shrine, no, or sa hilltop ng Davao, makikita mong buong city ng Davao po, no. Ganito pong ambience po dito sa uh, Komaki Castle po, no. Maganda dito mga ka-Ekoks, pupunta ka talaga ng hapon kasi uh, matatanaw mo yung uh, sunset po dito, no. Tsaka hindi na masyadong mainit kapag naglakad-lakad ka dito sa itaas kasi uh, wala na masyadong puno kapag nandito ka na sa Komaki Castle po, no. So dito mga ka-Ekoks, no, is papunta tayo sa likod ng Komaki Castle kasi may nakita kami dito na upuan tsaka lamesa. Kaya dito kami nagpahinga kasi medyo napapawisan talaga kami sa paglakad. Uh, paakyat po dito, no. Nang natapos kami sa pagbibideo doon sa taas mga ka-Ekoks tsaka pagpicture din, eh, bumaba na din kami kasi medyo madilim na. Kasi mag-grocery pa kami mga ka-Ekoks, no. Nung pababa na din kami mga ka-Ekoks is nakita ulit namin tong Torii Gate mga ka-Ekoks, no, kasi one way lang yung paakyat doon tsaka one way lang yung pababa. So nakababa na tayo mga ka-Ekoks, no. So may nakita akong pusa dito na siguro wala itong nagmamayari. So ayun, tinawag ko nang naka-cat language mga ka-Ekoks. So naintindihan naman siguro kahit Nihongo tong pusang to.
A few inches later.
So dito mga ka-Ekoks no is papalakad na po tayo patungo doon sa uh, supermarket sa Donki po mga ka-Ekoks no, is doon po tayo mamimili ng aming konsumo. Pero bago po kami pumunta sa Donki is pumunta muna kami dito sa second hand na store mga ka-Ekoks no. Hindi na po ako nakapag-video mga ka-Ekoks no doon sa second hand na store po no, tsaka doon sa Donki na pinamilhan namin ng uh, konsumo namin kasi medyo nagmamadali na kasi kami kasi gutom na si Bam. Kaya hindi na po ako nakapag-video doon. Kaya ito na lang po ang aking na video no, na papauwi na po ako. Nung tinignan ko aking relo mga ka-Ekoks is alas otso kuwarenta y tres na pala. Ayun, nagmamadali na kaming umuwi kasi wala pa, wala pa kaming ulam na magluluto pa kasi kami. So hanggang dito na lang po mga ka-Ekoks ang aking video. Shoutout kay tita no, tsaka kay mama, tsaka kay future father no, ah, kay papa din, tsaka kay Ate Igong. Thank you for sharing this video, tsaka sa mga nag-like sa aking page, thank you for subscribing mga ka-Ekoks.